Halina't pakinggan ang kwento ng isang batang uliran sa isang maliit na bayan kung saan ang lahat ay magkakakilala nakatira ang batang si Lito. Hindi siya tulad ng ibang bata na mahilig maglaro. Si Lito ay kilala sa kanyang pambihirang ugali, ang pagiging magalang at matulungin sa kapwa. Tuwing umaga, paggising ni Lito, ang una niyang ginagawa ay batiin ang kanyang mga magulang.
Magandang umaga po, inay. Magandang umaga po, itay.
Sabi ni Lito na may ngiti, sabay mano sa kanilang mga kamay. Ito ay isang simpleng gawi, pero para sa kanyang mga magulang, ito ay nagdudulot ng malaking kaligayahan. Alam nila na pinalaki nila ang kanilang anak na may tamang pag-uugali. Sa kanyang paglalakad papunta sa paaralan, bawat makasalubong niya ay kanyang binabati.
Magandang araw po, Aling Nena.
Magandang araw din sa iyo, Lito, pagpalain ka nawa ng Diyos. Sagot naman nito na may ngiti.
Kahit ang mga aso at pusa sa daan ay tila tuwang-tuwa sa kanyang presensya. Para bang nararamdaman nila ang kabaitan na bumabalot sa bata. Isang araw, habang pauwi si Lito mula sa eskwelahan, nakita niya si Mang Cardo, ang karpintero sa kanilang lugar. Dala-dala nito ang mabibigat na kahoy at halatang nahihirapan. Walang pag-aalinlangan, nilapitan siya ni Lito.
Mang Cardo, mukhang mabigat po iyan. Hayaan niyo po akong tulungan kayo.
Alok niya. Nagulat si Mang Cardo.
Naku! Lito, baka mabigatan ka. Maliit ka pa.
Sabi niya. Ngunit nagpumilit si Lito.
Kahit po maliliit na piraso lang, Mang Cardo. Magaan lang po ito para sa akin.
Sagot ng bata. Dahil sa pagpupumilit ni Lito, pumayag na rin si Mang Cardo. Magkasama nilang binuhat ang mga kahoy hanggang sa bahay nito.
Sa sobrang pasasalamat ni Mang Cardo, binigyan niya si Lito ng isang maliit na laruang kabayo na gawa sa kahoy.
Para sa iyo ito, Lito, bilang pasasalamat sa iyong kabutihan.
Tuwang-tuwa si Lito sa regalo.
Salamat na marami po, Mang Cardo. Hindi na po sana kayo nag-abala.
Sabi niya habang mahigpit na hawak ang laruan. Kinabukasan sa paaralan, nagkaroon sila ng isang aktibidad. Kailangan nilang gumuhit ng isang bagay na nakapagpapasaya sa kanila. Ang ibang mga bata ay gumuhit ng pagkain, laruan, at mga lugar na nais nilang puntahan. Pero si Lito, iba ang kanyang iginuhit. Iginuhit niya ang mga ngiti ng mga taong kanyang natulungan at binati. Nang tanungin siya ng kanyang guro kung bakit iyon ang kanyang iginuhit, simple lang ang kanyang sagot.
Ma'am, dahil po kapag makikita ko silang masaya dahil sa akin, mas nagiging masaya po ako. Ang pagtulong at paggalang po sa kapwa ang tunay na nagpapasaya sa akin.
Namangha ang guro at ang kanyang mga kaklase sa sinabi ni Lito. Mula noon, marami sa kanyang mga kamag-aral ang nagsimulang tularan siya sa kanyang mga magandang gawi. Naging mas magalang sila sa mga nakakatanda at mas matulungin sa mga nangangailangan. Sa simpleng kabutihan ni Lito ay nagsisilbing apoy na nagpapaningas sa mga puso ng marami. Isang hapon, habang naglalaro ang mga bata sa plaza, may isang batang babae na umiiyak sa isang sulok. Nadapa ito at nasugatan sa kanyang tuhod. Maraming bata ang nakakita, pero patuloy lang sila sa paglalaro.
Ngunit si Lito, kasama ang kanyang mga kaibigan, ay agad na lumapit.
Anong nangyari sa'yo?
Tanong ni Lito.
Nadapa po ako.
Sagot ng batang babae habang humihikbi.
Huwag kang mag-alala. Tulungan ka namin.
Sabi ni Lito. Dinala nila ang bata sa malapit na gripo at hinugasan ang sugat nito. Pagkatapos ay tinulungan nila itong umuwi sa kanyang tahanan. Ang pagiging magalang at matulungin ni Lito ay hindi lang nagdulot ng saya sa iba, kundi nagbigay din sa kanya ng maraming kaibigan at respeto mula sa lahat. Nauunawaan niya na ang tunay na yaman ay hindi nakikita sa materyal na bagay, kundi sa pagmamahal at paggalang na ibinibigay at natatanggap mo mula sa iyong kapwa. Ang simpleng po at opo, ang simpleng pagtulong ay may malaking epekto. At doon nagtatapos ang kwento ni Lito, ang Batang Uliran. Isang paalala sa ating lahat, bata man o matanda, na ang paggalang at pagtulong sa kapwa ay mga butil ng kabutihan na kapag itinanim, tiyak aanihin natin bilang kaligayahan at pagmamahal. Ang pagiging mabuti ay hindi kailanman nawawala sa uso. Sana ay may napulot kayong aral sa kwento ni Lito. Tandaan natin na ang isang simpleng gawa ng kabutihan ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago. Maraming salamat sa inyong panunood. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kwentong kapupulutan ng aral. Hanggang sa muli, kita-kits sa susunod kong kwento. Paalam!